Ang pagmamahal at respeto nila sa isa't isa ay higit pa sa lahat ng mga opinyon ng ibang tao. Yan naman talaga ang dapat gawin ni Maine Mendoza at Alden Richards. Hindi dapat nila pansinin ang mga binabato sa kanila dahil hindi naman ito ang nakakakilalang totoo sa kanila, kung hindi ang mga malalapit sa kanila, katulad ng buong AlDub Nation, na kahit anong gawin ni Maine Mendoza at Alden Richards ay talagang alam ang mga meaning nito. Kahit ano paman ang sabihin ng iba, alam natin na sa pagtatapos ng ating talakayan ay sana ay maintindihan ng buong publiko kung ano talaga ang totoong buhay na ginagawa ni Maine Mendoza at Alden Richards sa loob at sa labas man ng showbiz. Pinatunayan na rin kasi nila sa atin ito na tunay ang pagmamahalan nila at hindi kailanman ipapakita ito sa publiko kung ayaw nila. Itataguyod ang mga simpleng bagay na nakikita nila. Ang respeto nga nila at malasakit sa isa't isa bilang isang love team, kundi bilang mga tao na rin. At sa mga personal nilang buhay ay nariyan sila sa isa't isa para damayan. At nang sa ganun ay mapakita nila sa buong tao kung ano talaga ang meaning ng kanilang tunay na relasyon. Lalong-lalo na sa publiko. Lalo na ang mga fans, ang mga bashers ay laging may opinyon na inaasahan at makikita nila kung ano talaga ang tunay na nangyayari sa loob man o sa likod ng kamera. Pero ang kabilang lahat ng iyon, pinatunayan na ni Alden at Maine na walang makakasira sa kanilang pinaghirapan dahil ang mga challenges na pinagdadaanan nila ngayon ay talagang kayang-kaya nila. Ang mga pagsubok ng ito ay hindi naging hadlang para mapagpatuloy lang nila kung ano ang kanilang nasimulan. Sila nga ang kanilang mga proyekto, ang kanilang mga personal na buhay. Lalong-lalo na ang hirap na dinaanan ni Alden Richards at Maine Mendoza sa simula pa lamang ay talagang nagpapakita ng endurance nila pagdating sa mga bashers na sa una pa lamang ay talagang binabanatan na sila at tila inaalis sila sa kanilang nararapat na kinalalagyan ngayon na hindi-hindi magawa dahil na rin sa inggit, dahil alam nila na ang hadlang sa kanilang mga karera ay si Alden Richards at Maine Mendoza dahil pagdating sa mga ganitong bagay ay dyan talagang expertise ni Maine Mendoza at Alden Richards at kahit kailanman ay hindi nila ito matatalo.
Pagkakataon na nga ni Alden Richards para ipahayag ang tunay niyang nararamdaman kay Maine Mendoza. Ito naman talaga kasi ang inaabangan ng buong AlDub Nation, ang gagawing pag-amin ni Maine Mendoza at Alden Richards sa publiko. Yan talaga ang gustong mangyari. Dahil na rin sa mga ginagawa nilang ito, ay talagang magandang ipahayag nila kung ano ang talagang gusto nilang gawin sa kanilang mga trabaho at mga pribadong buhay. Yan naman ang inaasahan ng buong AlDub Nation pagdating sa mga trabahong gagawin nila. Kung matatandaan nyo ay ginagawa na rin ito ni Alden Richards at Maine Mendoza noon pa man. Ngunit ang kaibahan lang nito, ang dati ay spontaneous sila at walang script na ginagamit. At talagang kung ano ang mangyayari sa live TV at sa set nila, ayun na ang kukuha na nila. Hindi tulad ngayon na napaka-matured na nila at kailangan na nila ng kilos na talagang naaayon at nasusulat. Maganda rin pagtuunan ni Alden Richards at Maine Mendoza ang kanilang pag-arte. Diyan mo kasi malalaman na ang pagmamatured nila ay talagang hinahangaan na sa buong industriya. Hindi lang yun. Maganda na rin na isipin ni Maine Mendoza at Alden Richards ang future ng kanilang mga karir at buhay. Nang sa gayon ay hindi ito pagmula ng problema nila sa kanilang mga future. Hindi naman kasi ganito baliwala ang mga ginagawa nila. Ang mga ginagawa nila ay hindi lang basta sa industriya ng pelikula at telebisyon. Ngunit hanggang publiko ay inaabot nito. Ang mga pagtulong na ginagawa nila sa publiko, ang mga magagandang asal na naituturo nila at nababahagi nila sa mga Pilipino. Yan naman talaga ang dapat tularan at ipagpatuloy ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya hanggang ngayon ay tuloy-tuloy pa rin ang nakukuha nilang suporta sa publiko at mga buong True-Blooded AlDub Nation na hanggang sa dulo ay hindi sila iniwan nito. Ayon nga mismo kay Alden Richards at Maine Mendoza, ang ginagawang ito nila ay tungkol sa kanilang mga pamilya, ang mga pagtulong nila, at hindi lamang sa kanilang pangsarili. Ganyan mo talaga maihahalin tulad si Alden Richards at Maine Mendoza. Ito ang kaibahan nila sa ibang mga celebrity na ang mga tulong na ginagawa ay para ma-promote lamang ang sarili nila. Kung matatandaan nyo, ang pagtulong na ginagawa ni Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi nakabalandra o hindi man lang nate-televise. Diyan mo talaga malalaman na galing sa puso ang talagang tunay nilang ginagawa pagdating sa pagtulong sa buong Pilipino at mga mahihirap.
Natatandaan nyo ang mga ginawa ni Alden Richards noong pandemic na kahit tayong mga true-blooded AlDub Nation ay walang kaalam-alam. Kung hindi pa nabash si Alden Richards sa publiko ay hindi maipapakita ng mga true-blooded AlDub Nation na insiders kung ano talaga ang ginawa ni Alden Richards pagdating ng pandemya. Truck-truck ang mga tulong na ipinamigay ni Alden Richards at nakuhanan ito. Ngunit bakit hindi ito pinagmamalaki ni Alden Richards? Dahil nga naman ang pagtulong ay hindi mo masasabi at hindi na dapat ipagmalaki. Ngunit dapat ding malaman ni Alden Richards na hindi naman talaga masama na ipabroadcast ang kanilang pagtulong nang sa gayon ay maka-inspired pa ito ng iba para gawin ng iba rin. Napakalaking halintulad nga rin ito ng ginagawa ni Maine Mendoza. Kung matatandaan nyo, nung kabagu-baguhan pa lang ni Maine Mendoza sa Eat Bulaga, ay naawa siya sa isang nanay na walang TV. Agad-agad niya ito na binigyan ng TV. Nagamit ang kanyang sweldo. Alam naman natin na kasisimula pa lang ni Maine Mendoza noon at hindi pa siguro ganun kalaki ang sweldo niya. Ngunit bakit niya ito nagawa? Diyan mo talaga malalaman na itong dalawang ito ay napakaganda ng puso at kahit kailanman ay hindi ito masisira ng sino man lang ng mga bashers na nagpapakalat ng fake news para sa kanila. Diyan mo talaga malalaman ang tibay ng relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards noon pa man.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!